Ezekiel. Ang talinghaga tungkol sa agila at sa halamang gumagapang. Ikalabimpitong kabanata. Sinabi ng Panginoon sa akin, Anak ng tao, sabihin mo ang talinghaga na ito sa mga mamamayan ng Israel. Sabihin mo sa kanila na ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi, may malaking agila na lumipad papuntang Lebanon. Malapad ang pakpak nito at malago ang balahibong sari-sari ang kulay. Dumapo siya sa tuktok ng punong sedro. Pinutol ang umuusbong na sanga at dinala sa lupain ng mga mangangalakal at doon itinanim. Pagkatapos kumuha naman ng binhi ang agila mula sa lupain ng Israel at itinanim sa matabang lupa sa tabi ng ilog at mabilis na tumubo. Tumubo ito na isang mababang halaman na gumagapang. Ang mga sanga nito'y gumapang papunta sa agila, at ang ugat ay lumalim. Nagsanga pa ito at marami pang umusbong. Pero may isa pang malaking agilang dumating. Malapad din ang mga pakpak at malago ang balahibo. Ang mga ugat at sanga ng halamang iyon ay gumapang papunta sa agila upang mabigyan ito ng mas maraming tubig kaysa sa lupang tinubuan nito. Ginawa ito ng halaman kahit na nakatanim ito sa matabang lupa na sagana sa tubig para tumubo, mamunga at maging maganda. Ngayon, ako ang Panginoong Diyos ay magtatanong, patuloy ba itong tutubo? Hindi. Bubunutin ito at kukunin ang mga bunga at pababayaang malanta. Napakadali nitong bunutin. Hindi na kinakailangan ng lakas o maraming tao para bunutin ito. Kahit na itanim itong muli sa ibang lugar, hindi na ito tutubo. Tuluyan na itong malalanta kapag nahipa na ng mainit na hangin mula sa silangan. Ang kahulugan ng talinghaga. Pagkatapos sinabi sa akin ng Panginoon, tanungin mo ang mga mapagrebeldeng mamamayan ng Israel kung alam nila ang kahulugan ng talinghagang ito. Sabihin mo na ito ang kahulugan. Pumunta ang hari ng Babylonia sa Jerusalem, at binihag ang hari nito, at ang mga tagapamahala, at dinala sa Babylonia. Kinuha niya ang isa sa mga anak ng hari ng Huda, at gumawa sila ng kasunduan. Pinasumpa niya ang anak ng hari na maglilingkod sa kanya. Binihag din niya ang mga marangal na tao ng Huda, upang hindi na makabangong muli ang kahariang ito at hindi na makalaban sa kanya. Ang kahariang ito ay mananatili kung ipagpapatuloy niya ang kanyang kasunduan sa Babylonia. Pero nagrebelde ang hari ng Huda sa hari ng Babylonia. Nagpadala ng mga tao sa Ehipto ang hari ng Huda para humingi ng mga kabayo at sundalo. Pero magtatagumpay kaya siya? Makakatakas kaya siya at makakaligtas sa parusa dahil sa pagsira niya sa kasunduan sa Babylonia? Hindi, sapagkat ako, ang Panginoong Diyos na buhay, ay sumusumpa na ang hari ng Huda ay siguradong mamamatay sa Babylonia, dahil sinira niya ang sinumpaang kasunduan sa hari nito na nagluklok sa kanya sa trono. Hindi siya matutulungan ng Faraon sa digmaan, pati na ang napakarami at makapangyarihang sundalo nito kapag sumalakay na ang mga taga-Babylonia para puksain ang maraming buhay. Sinira ng hari ng Huda ang kasunduang sinumpaan niya sa hari ng Babylonia, kaya hindi siya makakaligtas. Ako, ang Panginoong Diyos na buhay, ay sumusumpang parurusahan ko siya dahil sa pagsira niya sa kasunduang sinumpaan niya sa pangalan ko. Huhulihin ko siya at dadalhin sa Babylonia, at dooy paparusahan ko siya dahil sa pagtataksil niya sa akin. Mamamatay ang kanyang mga sundalong tumatakas at ang matitira sa kanila ay mangangalat sa iba't ibang lugar. At malalaman ninyo na akong Panginoon ang nagsabi nito. Ang mabuting kinabukasan na ipinangako ng Diyos. Sinabi pa ng Panginoong Diyos, kukuha ako ng usbong sa itaas ng punong sedro at itatanim ko sa ibabaw ng pinakamataas na bundok ng Israel. Lalago ito, magbubunga at magiging magandang punong sedro. Pamumugaran ito ng lahat ng uri ng ibon at sisilong naman ang iba't ibang hayop sa ilalim nito. Sa ganoon, malalaman ng lahat ng mga punong kahoy sa lupa na ako nga ang Panginoong pumuputol ng matataas na punong kahoy. Ako rin ang nagpapatuyo sa mga sariwang punong kahoy at nagpapasariwa ng natutuyong puno. Ako ang Panginoon ang nangako nito at talagang gagawin ko ito.